Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyong lahat. Uh, sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po sa, sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Uh, Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Uh, sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isibabahagi ko po sa inyo ngayon ay yung uh, orasyon sa lakas o pagpampalakas ng katawan. Ito po ay importante po ito sa ating pamumuhay ngayon. Uh, palagi po natin palakasin ating mga katawan sa araw-araw. Uh, tiwala lang po pag gumagawa po kayo ng ganitong usapin na orasyon ay isa puso't isipan po at tiwala lang po, focus po kayo sa sarili po ninyo. Narito po ang uh, proseso po nito. Magdasal po ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya, at isunod pong orasyon na tatlong beses at ibulong sa tubig at inumin at pagkain. Gawin nyo po pong pang-araw-araw po na ito na uh, aking babahagi. Napakalakas po ito. Basta tiwala lang po kayo sa inyong sarili. Ito po ay isang kwan lang po pero napakalakas po itong uh, orasyon. Uh, magdasal po tayo ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit, Sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amen. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga, ma- ng mga yumao, na ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto't maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng matay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isulod po yung orasyon ng tatlong beses po at ibulong sa tubig at inumin. Ito po ay inuusal po sa ibulong sa tubig po na may taimtim at, at, at inumin at sa pagkain po tatlong beses po. Narito po ang orasyon. Asasaga, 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 tatlong beses po at ipo sa uh, tubig inumin at pagkain po. Ito po ay gawin nyo po pang araw-araw po ito, pampalakas po sa pangangatawan natin. Uh, napakabisa po itong orasyon na to. Ah, bago ko po, para dapat po na pag gumagawa po kayo na itong ganitong usapin po ay focus po sa sarili, tiwala po sa sarili, huwag po kang mag-isip ng ano pa man para ikakasi po sa inyo ng uh, makapangyari espiritu na ipagkakaloob sa inyo ang bisa nito. At bago ko po mag uh, po ay mag-shout out muna po ito. Mag-shout muna po ako kay shout out po kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Nadine, Ryan Labisti, Ortili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinitron, Luciapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilma E, Triple A Commented, Marina Arangis, Lolita Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat Nuggets. At higit sa lahat yung mga gustong magpa-subscribe, magpa-subscribe po ay ay mag gustong magpa-shoutout po ay ah uh, wag po kayong mahiyang mag-comment po sa baba po. Comment po kayo, shoutout po kayo.
At uh, sana po nagustuhan po niyo ang aking uh, video uh, uh, orasyon palakas ng lakas o pampalakas ng katawan ay uh, sana po huwag po kayong makalimot mag-subscribe, mag-like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.